Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, akidah. At tinatalakay natin yung Kitab at-Tawhid. In particular, yung paliwanag ni Sheikh Abdullah bin Jarillah sa aklat na ito. Kasi yung kanyang aklat ay binubuo nga ng question and answer. Alhamdulillah. So yung sumunod na chapter, chapter 16, Babu qawlillahi ta'ala, hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. Kung naalala niyo yung pagtalakay natin dun sa mga anghel, na kapag naririnig nila yung o nababalitaan nila yung mga itinatakda ni Allah, at ito na nga yung pinapakinggan ng mga engkanto. Di ba nagpapatong-patong yung mga engkanto hanggang sa makarating sila dun sa pinakamababang langit at pakikinggan nila yung pinag-uusapan ng mga anghel. So ito rin yun. Ito yung aya na yun. Na kapag bumababa yung utos, nakaramdam sila ng takot at pinapatunog nila yung kanilang mga pakpak. So ito yung tafsir nito. At sinabi nga, hindi kasi buo itong aya na ito, pero yung kabuuan ng aya, wala tanfa'u syafa'atu indahu illa liman adina lah. So may kinalaman din ito dun sa tinalakay natin nung nakaraan. Walang pakinabang ang pamamagitan kay Allah, liban na lamang sa sino mang pahintulutan niya ng mamagitan. Sa yung syafa'ah ay pahintulutan ni Allah, pero doon lamang siyempre sa kanyang pinahintulutan. Hindi ito kung kani-kanino lamang manggagaling. Hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qalu al-haqqa. Sa konteksto dito na yung mga anghel ang tinutukoy, magtatanungan sila, ano ang ipinahayag ng inyong Panginoon? Sasabihin nila ang katotohanan, wa huwal aliyul kabir. At siya ang kataas-taasan at ang makapangyarihan. So dito, Alladhina fuzzi'a an qulubihim al-malaika. At ito nga sa konteksto nito, ito ay nangyayari kapag dumarating ang utos sa kanila ni Allah. Okay? So kapag yung mga anghel dinaratnan sila ng utos ni Allah, parang kasabihan sa mga tao, di ba? Yung kapag meron kang hihingiin sa tao, ba sasabihin mo, Manong, <laughs> o Ismail, sasabihan ni Manong si Ismail, Ismail, paikuha mo nga yung pala. Sasabihin ni Ismail, masusunod Manong, nanginginig pa. So parang ganun. So yung tao sinasabi lang nila yun, pero yung anghel literally nanginginig. Na yun nga nabanggit doon sa hadith, kung naalala ninyo yung natalakay natin, di ba pinapatunog ng mga anghel yung kanilang mga pakpak. At kapag yung mga engkanto, naririnig nila yung tunog na yun, yun yung senyales para sa kanila na merong ipapahayag si Allah o meron siyang iuutos. Kaya yun na nga, nagpapatong-patong sila hanggang sa makarating sila dun sa pinakamababang langit at marinig yung pinag-uusapan ng mga anghel. Pero syempre, natalakay din natin doon sa Ar-Rusul wa Risalat na nang naging propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naging mas mahigpit ang pagbabantay doon sa langit. Naging mas mahigpit ang pagbabantay. Kaya nagtaka yung mga engkanto. Bakit ganun na lang katindi ngayon yung pagbabantay? At yun nga nalaman nila na merong bagong propeta na ipinadala, isinugo si Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'na faza'a an qulubihim. At ang kahulugan ng sinabi na ito ni Allah na faza'a an qulubihim, zalal faza anha wa huwa al-khawf. Yun nga, tinukoy dito ni Allah nang nawala na ang faza, ng faza na tinutukoy dito al-khawf, yung takot sa puso ng mga anghel. So, isa sa mga aral na makukuha natin dito, o hindi lang isa, dalawa. So, natatakot ang mga anghel, at ang mga anghel pala meron din silang puso. Meron din silang puso. At makikita natin dito sa Quran yung tema na mas pinahalagahan nga ang puso kaysa sa isip. Kasi ang puso talaga ang totoo o tunay na tumatanggap ng gabay o nag-iisip o nagtitimbang ng tama at mali, ang puso. Hindi ang isip o utak. Bagaman sa makabagong siyensya, kumbaga napagtibay na sa utak nangyayari Yung pag-iisip ng tao, doon naiipon yung memory, yung mga ano niya, yung mga alaala niya. Doon nagkakaroon ng rational na pag-iisip. At ang buong katawan ng tao, konektado sa kanyang utak. Kaya nga yung ano yung nervous system na tinatawag. Alam niyo yung nervous system? Yung pag ninenervyos ka. Hindi ba yan? <laughs> So, nervous system, ano yung sistema yun ng mga ugat at kasama doon yung utak. Yung utak. At yun yung tinatawag nga sa kabuuan bilang neuroscience, yung siyensya ng utak at yung mga ugat na kumakalat sa buong katawan. Konektado lahat yun. Yung pandama ng tao, ng init, ng lamig, yung in love siya, galit, lahat yung konektado sa isip. At actually, yung pagiging in love, merong parte ng utak na dun siya gumagana. Yung tinatawag na hypothalamus. Kaya yung mga sekular na mga tao, yung mga pabibo, <laughs> sabi niya, wag niyo raw sasabihin na I love you from the bottom of my heart. Ang dapat daw sasabihin mas tama, I love you from the bottom of my hypothalamus. Corny, di ba? Pero yun yung sinasabi nila. Pero actually, sinasabi rin nga ng mga scholar nga, ang puso, mula ng una pang panahon, ito talaga yung pinahalagahan ng mga tao na siyang tumatanggap ng gabay, hindi lang siya lugar ng emosyon, kumbaga, na kinokonekta sa puso yung emosyon. So inuugnay dito yung lahat, pati yung pag-iisip, pagtitimbang ng tama at mali, pagtanggap ng gabay. Na bagaman ang puso ay hindi binubuo ng neurons na katulad ng utak, ang puso kasi muscle, literal na muscle yung bumubuo sa puso. Literal siya na muscle, tumitibok, muscle talaga siya. Hindi katulad ng utak, ang utak ang bumubuo sa utak mga neurons, kaya nga yung utak malambot. At ang dami ng neurons sa utak ng tao, bilyon-bilyon. At sinasabi pa nga ng ibang mga scientists na maaring ang bilang ng neurons na meron sa utak ng tao ay mas marami pa kaysa sa mga bituin na nakikita natin sa ngayon. So ganun kakomplikado yung utak ng tao, yung bilang ng neurons. At sobrang dami ng neurons na yon na merong namamatay doon. Daan-daan, libo-libo, araw-araw sa tao. Nauubos yung kanyang neurons, pero yung tao mamamatay nang hindi nauubos yung kanyang neurons sa sobrang dami.
So sa Quran, mas pinahalagahan yung puso na maaring yun nga, bahagi ito ng al-ghaib. Tayo, sa kabila ng pagiging makabago ng medisina, meron tayong x-ray, meron tayong MRI, meron tayong EEG, meron tayong ECG, yung electrocardiograph, yung nakikita lagi sa pelikula pag na-hospital yung tao. Meron gumaganon-ganon, tas tumutunog, tas pag mamamatay na, tutunog ng dire-diretso. Yan yun. Maaring al-ghaib din yun na hindi natin nadedetect, hindi natin napag-aaralan, hindi natin nakikita, kahit sa mga instrumento, kung paano nga ang puso ay nag-iisip din. Pero sa banala, actually hindi lang Muslim yung ganito. Hindi lang Muslim ang ganito. Di ba sa Quran, may mga tinutukoy doon ng mga tao yung ulul albab. Yung ulul albab. Halimbawa doon sa ayah, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari laayatin li ulil albab. Ito raw ay mga palatandaan para sa mga tao na may bukas na pag-iisip. Pero itong pag-iisip na ito, wala ito sa utak. Ito ay pag-iisip na nasa puso. Kasi sa Hebrew, yung lib na tinatawag, na related nga rin sa salitang albab, ang tinutukoy doon, bahagi ng katawan ng tao na nag-iisip at rasyonal, pero hindi utak. At yun na nga yung puso. Sa Egypt, di ba yung Egypt, yung mga Egyptian, pag nagsulat sila, yung hieroglyphics, yung kanilang pagsulat, hindi alphabet, picture, di ba? So meron isang art, kalimutan ko kung saan nila natagpuan yun, basta isa sa mga hari nila. Merong isang art tinatawag na pagtitimbang ng puso. Pagtitimbang ng puso. Na titimbangin daw doon sa kabilang buhay, ayon doon sa paniniwala ng mga Egyptian, titimbangin daw yung puso ng tao pagpunta niya doon sa kabilang buhay. So pinahalagahan din nila yung puso. Actually, yung mga mummy, minamumify, yung mga minamumify na Egyptian, minamumify din nila yung puso. Minamumify nila yung puso. Actually, lahat ng laman loob minamumify. At syempre, mas binibigyan diin nila yung mas ma-preserve yung puso. So lahat yung tinatanggal nila, tas iano nila. Pero yung utak, tinatapon nila. Yung dugo, yung utak, tinatapon nila yun. Pero ibang mga organs, lalong-lalo na yung puso, yun ang pinananatili nila. Hindi dahil sa Mahirap i-preserve yung utak. Actually, kung gugustuhin nila, pwede nilang i-preserve yung utak eh. Kung gugustuhin nila, patitigasin nila yung utak. Haluan nila yun ng kung ano-anong chemical para tumigas. Kaya nila. Pero nga, mas pinahalagahan ng mga Egyptian yung puso. So, ibig sabihin, yung paniniwala na yun ay maaring bakas ng pangaral ng mga propeta, na yun nga ang gabay at ang tunay na nag-iisip sa tao ay ang kanyang puso. Ang kanyang puso. Katulad nga doon sa aya, afala yatadabbaruna al-Qur'ana aw ala qulubin aqfaluha. Hindi ba nagmumuni-muni ang mga tao sa mga aya ni Allah o ang kanilang mga puso ba ay sarado? Kaya nga sa iba't ibang, kahit sa iba't ibang literature, di ba? Inilalarawan ang puso sa iba't ibang paglalarawan na inihahalin tulad ito hindi lang bilang simile kundi bilang metaphor. Kumbaga, halimbawa, merong tinatawag na pusong bato. Yan, may kanta pa yun. Pusong ligaw. So maraming katangian na iniugnay sa puso kasi maaring ano na rin, yun nga, fitra ng tao na kinikilala ng tao. Normal na kinikilala ng tao ang kanyang puso na hindi lang ito nagbobomba ng dugo. Ito ay maaring hindi lang natin talaga literal na nakikita, pero konektado talaga ito sa ating mga, hindi lang sa damdamin, kundi sa ating pag-iisip. At meron din ito ang mga anghel ayon sa aya na ito. Pero syempre, hindi na natin iniisip kung paano ba yung puso ng anghel, kung may muscle din ba ito o paano. Kasi iba-iba naman yung puso, di ba? Ang puso ng tao merong apat na butas. So dalawa doon, doon papasok yung dugo, dalawa palabas. Yung puso ng manok, iba na naman. Yung puso ng baboy, iba na naman. Yung iba't ibang mga hayop, iba-iba depende sa kanilang pagkakalikha ni Allah. So yung mga anghel ay meron ding puso at ito ay nakakaramdam din ng takot. Wasababu dhalikal faza sima'uhum kalamullahi bilwahi. So ang dahilan daw ng takot na nararamdaman na ito ng mga anghel ay kapag merong ipapahayag si Allah. So yung wahi na tinutukoy dito, maaaring kapahayagan na utos o kapahayagan na Yung kapahayagan sa mga propeta, kumbaga. At sila ay natatakot nga, nakaramdam ng takot dito. Eh, syempre, hindi sila nakakaramdam ng takot sa pagbaba ng wahi ni Allah dahil ayaw nila sa wahi ni Allah. Ibang klaseng takot ito. Okay? Di ba yung tao, kapag meron siyang kinatatakutan, maaaring yung bagay na kinatatakutan na yun ay bagay na ayaw niya. Pero ito yung mga anghel, ito ay takot na nagpapakita lamang ng kanilang pagpapakumbaba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ano yung tinukoy doon sa sinabi ng mga anghel ayon sa sinabi ni Allah? Nang sinabi ni Allah ay ang katotohanan. Nang nagtanungan sila sa isa't isa, ano ang sinabi ng inyong Panginoon? At sasabihin ng mga tinanong ang katotohanan. So ang kahulugan daw nito ay qalu qala Allahul haqqa allimu anna Allah la yaqulu illa al-haqqa. So sa sinasabi na ito ng mga anghel, ang ibig nila sabihin na ang sinabi ng kanilang Panginoon ay ang katotohanan lamang, na gusto nilang ipagbigay diin sa isa't isa, na dapat ninyong malaman na si Allah ay hindi nagsasalita liban na lamang sa katotohanan. Liban na lamang sa katotohanan. So meron pa palang matututunan sa nag-iisang aya na ito, marami tayong natutunan. Yung mga anghel natatakot, yung mga anghel may puso, at dito napagtibay din na ang mga anghel pala ay, anong ginagawa nila? Nag-uusap. So yung mga anghel ay nag-uusap din. Siyempre, hindi na rin natin alam paano sila mag-usap. Sumunod na tinukoy, ano ang dahilan kung bakit merong ganitong chapter sa Kitabut Tauhid? Udkur murad al-muallif bihadal bab. Anong ibig sabihin ng author, si Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ang original na author ng Kitabut Tauhid? Bakit niya isinama itong kabanata na ito? So sinabi ni Sheikh, arad al-muallif rahimahullah bayan halal malaika alladhina hum aqwa wa a'dam man ubida min dunillah. Subhanallah. Na, ang gustong ipagtibay dito ni Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, yung original nga na author ng Kitabut Tauhid, kasi itong binabasa natin parang commentary na lang ito. Commentary ito ni Sheikh Abdullah bin Jarillah. Sabi niya, Ang gustong tukuyin dito ni Sheikh rahimahullah ay ang pagpapahayag na ang mga anghel, sila ang pinakamakapangyarihan. Sila ang pinakamalakas sa lahat at sa anumang sinasamba liban kay Allah. Di ba? Sa lahat ng sinasamba liban kay Allah, ang mga anghel ang pinakamakapangyarihan. Siyempre, mas makapangyarihan pa sila literally kung ihahambing kay Jesus, kay Maria, sa mga santo, sa elepante, sa baka. Kung may tao na sumasamba sa daga, eh di mas makapangyarihan pa rin ang anghel kaysa sa anumang sinasamba ng tao. Sinasabi ni Sheikh, kung ang mga anghel na pinakamakapangyarihan o mas makapangyarihan pa kaysa sa anumang sinasamba ng mga tao liban kay Allah. فَإِذَا كَانَتْ هَذِهِ هِبَتُهُمْ وَخَوْفُهُمْ مِنَ اللَّهِ فَكَيْفَ يَدْعُوهُمْ أَحَدٌ مِنْ دُونِ اللَّهِ. Na kung ang ganitong makapangyarihang mga nilikha ni Allah ay ganito matakot kay Allah, so paano pa nilang nagagawa na sasamba sila sa iba pa liban kay Allah? Okay? So ito ngang aya na ito, subhanallah, kung pagmumuni-munihan natin, eh dalil din talaga ito laban sa mga Shia at mga ligaw na sekta na talagang sila ay malinaw na nasa shirk o nasa kufur, nasa pagtatambal kay Allah o nasa kawalang pananampalataya. Kasi kung naiintindihan ng mga Shia, halimbawa binabasa ng mga Shia yung Quran, nabasa nila yung aya na ito, eh bakit pa sila sasamba kay Ali, kay Al-Hussein, kay Fatima, kay Zainul Abidin, kay Ja'far, kay Muhammad al-Baqir, at kung sino-sino pa sa kanilang mga imam na hindi naman Shia actually. Yung isa, natanong mo Ismael, di ba? Si ba nabanggit doon sa libro? Si Ja'far, di ba? So hindi naman sila mga Shia actually, mga apo lang sila ni Ali bin Abi Talib at hindi talaga sila Shia. Ginawa lang silang mga Diyos ng mga Shia. Kung nagbabasa ang mga Shia ng Quran at nabasa nila itong aya na ito, na yung mga anghel pala na sinasamba ng mga Kristiyano, sinasamba ng mga Hudyo, o maaaring meron pang ibang mga relihiyon na meron silang mga entity na katumbas ng mga anghel, kumbaga, at sinasamba rin nila. Kung itong mga anghel na ito, ang pinakamakapangyarihan na Diyos-Diyosan o kumbaga, pinakamakapangyarihan na itinatambal kay Allah bilang katambal ni Allah, at ganito sila matakot, so sino pang gago yung magtatambal kay Allah ng anuman na malaki o maliit sa mga nilikha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon nga, kung yung anghel, si Jibril alayhi salam, alhamdulillah, kung Isipin natin talaga yung ano, yung tunay niyang anyo. Hindi naman sa ano, kumbaga i-imaginein natin, pero kung pagmumuni-munihan natin yung tunay niyang anyo, napakalaki niya. Pero kahit siya mismo takot kay Allah, eh bakit pa tayo sasamba sa tao? O lalo ni mga Hindu, halimbawa, may sumasamba sa daga, may sumasamba sa ahas, may mga Diyos-Diyosan yung mga Hindu na baka, elepante. Eh, lalo na ngayon, maraming sumasamba sa pusa. Kung binabasa nila itong aya na ito at naiintindihan nila, hindi na nila gagawin yung bagay na yun. Okay, marirealize nila, kung yung anghel takot kay Allah, eh paano pa kaya yung kanilang mga sinasamba? Paano pa kaya yung kanilang mga sinasamba na mas mababa kaysa sa anghel? Wa idha kanu la yad'una faghayruhum awla. Mali pala. Wa idha kanu la yud'auna faghayruhum awla. Ano pala ito dapat? Majhul. Kung sila na mga anghel ay hindi dapat dinadasalan, yung iba pa liban sa kanila ay mas hindi dapat na dinadasalan. Mas hindi dapat na dinadasalan. Kung hindi tayo dapat sasamba sa anghel na makapangyarihan, kung tutuusin. Di ba yung anghel na nga lang ng ano, di ba? Yung Al-Akshabain. Saan siya nakita ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yung anghel ng ha? Saan yun? Yung Al-Akshabain. Yung anghel ng kabundukan. Sabi niya, tatabunan daw niya yung bundok sa Taif, di ba? Yun na lang, yung anghel na yun. Hindi siya pwedeng sambahin kahit yung bundok kaya niyang baligtarin. Eh bakit ka pa sasamba sa pusa o sa daga? Di ba? Anong silbi ng pusa? O nung daga? O ano-ano pa mang inimbento ng tao? Kaysa sa anghel na makapangyarihan. So hindi pwedeng sasambahin ng tao yung kung ano-ano na lang. Fafihi raddun ala jami'i firaqil musyrikin. Ito na nga yung sinasabi ko kanina din. Sa nasa aya na ito ang rad, ang tugon sa lahat ng mga sekta ng mga nagtatambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sekta man ito na nakikilala bilang mga kuffar, diba, sekta ng mga Kristiyano, sekta ng mga Hudyo, sekta ng mga Pagano, mga Hindu, Buddhist, o ano pa man. At syempre, kabilang na rin dito, yung sekta, mga sekta na nagpapakilalang mga Muslim, pero sila ay musyrikun at kuffar sa kanilang mga paniniwala at mga gawaing pagsamba. So itong aya na ito ay matibay at malakas na dalil, alhamdulillah. Matatagpuan nga ito doon sa Surah As-Saba.
Anong number ba yung saba? Chapter 34, verse 23. Ng aya na ito ay nagpapatunay ng kawalang saysay ng pagsamba ng mga tao sa iba pa liban kay Allah subhanahu wa ta'ala. So yun nga yung aya, hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum qala al-haqqa wa huwa al-aliyyul kabir. At kapag nawala na sa kanilang mga puso ang takot, sasabihin nila, anong sinabi ng inyong Panginoon? At sasabihin ng mga tinanong ang katotohanan. At siya ang kataas-taasan at ang makapangyarihan. Alhamdulillah. So susunod, itutuloy natin ito. Nakarugtong dito yung ano na yung aya tungkol doon sa ano nga, tungkol doon sa ginagawa ng mga anghel kapag merong kapahayagan o kapag merong utos si Allah subhanahu wa ta'ala, at kung paano yung mga engkanto nagpapatong-patong sila hanggang sa marating nila yon at marinig nila, at kung paano nilang ipinapasa sa kanilang mga kakampi na mga manghuhula yung kanilang mga narinig, at yung manghuhula na kakampi nila ay magdaragdag din naman ng kasinungalingan doon sa kanilang mga narinig mula sa kanilang mga engkanto na kakampi. So matatalakay natin yun next week, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.